Siguro lahat naman tayo dumating sa punto na nag-iisip kung anong lulutuing ulam. At nung walang maisip, kumapit na lang sa dilata. At nung nakita naman yung dilata, iniisip din kung anong luto yung gagawin. Pero kapag sardinas o kaya naman ay mga meatloaf, madali nang gawa ng paraan yan. So kung alam mo kung anong brand yung ginagamit nating dilata ngayon, baka pwedeng i-comment mo na rin. Hindi ko siya ipopromote pero mukhang maraming laman, ang hirap niyang lumabas, tingnan nyo naman. Parang kahit papaano nga ay masusulit yata yung pag-uulam natin ngayon ng dilata. Talagang puno yung kanyang lata. Kaya kung ano man brand yung gumawa nito, maraming salamat. Para sa ating recipe ngayon, gagamit lang din tayo dito ng apat na pirasong itlog. Para kahit papaano magkaroon ng karagdagang sustansya yung ating lulutuin ngayon. So ngayon, binati lang natin yung itlog at dadako na tayo sa ating pagluluto. Painit lang tayo ng konting mantika at ipiprito nga natin yung mga laman ng mackerel. Baka sabihin ng iba, piniprito pa, eh pwede naman ang kainin ng direkta. So ganun po talaga, kung minsan pwede naman natin kainin pero bakit pinapahirapan pa yung sarili. Pero total, nandito ka na, panoorin mo na hanggang dulo para maganda. After naman nating maprito, set aside lang muna natin at doon din mismo sa kawali na yon, magigisa lang tayo dito ng sibuyas. Tapos susundan na rin natin ng bawang. At gigisahin lang natin hanggang sa lumabas na yung kanyang aroma. Tapos ang gagawin natin, maglalagay din tayo dito ng medyo maraming kamatis. Medyo mahal din ba ang kamatis sa inyong mga lugar? Dito kasi sa amin, medyo mahal ang kamatis sa panahon ngayon. Ngayon naman, lalagyan lang natin ito ng panimpla kagaya ng patis. Konting patis lang yung aking inilagay, mga isang kutsarang mahigit lang, tapos pamintang durog. Ngayon naman, maglalagay din tayo dito ng pampalasa. Optional naman kung gusto nyo maglagay ng pampalasa o hindi na. Hintayin lang natin na medyo malanta pa yung kamatis, tapos ilagay na natin yung sabaw ng mackerel. Tapos halu-haluin lang natin hanggang sa kumulo na. Tapos habang kumukulo, ilagay na natin yung binating itlog. Tamang-tama yung itlog na yan, kapag hinalo mo, lalapot na siya. So ngayon, alam mo na yung niluluto natin. Siguro pwede mo rin gayahin kahit bukas. Para kahit hindi mo nga matikman yung niluto ko dito, eh matikman mo rin kapag ikaw na yung nagluto. Yun eh kung gagayahin mo yung ating ginawa ngayon. Dahil kahit bata o bago pa lang na nagluluto, kahit nakapikit pa, kayang-kaya mong gawin to. Kasi nga sa totoo lang, kung alin pa yung napakasimpleng ulam, eh yun pa yung masasarap. At sa pagkakataon na ito, ay pwede na nating hanguin at i-plating. Yung ulam natin ngayon ay good for three to four person na. Kung magkakatigi-tigisa kayo ng laman ng isda na to, eh pwedeng pwede na nga sa apat. Kasi sure naman ako na sa sarsa pa lang o dun pa lang sa may itlog at may kamatis, siguradong panalo na ang iyong pananghalian. Kaya kung nagustuhan mo yung video natin, baka pwedeng mag-like ka na dyan, mag-comment at i-share mo na rin sa iyong mga kaibigan. Sa mga oras na ito, eh talagang hindi ko na mapigilan ang pagkain. Sa amoy pa nga lang, eh nakakahalina na kahit simple lang yung ulam natin. Kung meron pa nga kayong alam na ibang luto pagdating sa mackerel, baka naman pwedeng i-share nyo na rin sa amin. Para kahit papaano, marami ang makakita at marami ang makabasa. So paano po, hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa lahat ng nanood at sumuporta hanggang sa dulo ng video na ito. God bless po sa inyong lahat.